Ngayong araw, gagawa tayo ng isang simpleng proyekto na masaya at nakakaedukasyon. Isang laminated na orasan para sa mga bata. Kailangan nating maghanda ng mga kagamitan. Kumuha tayo ng isang template ng mukha ng orasan. Maaari tayong mag-download mula sa internet o maaari nating personalisahin ang ating orasan. Lagyan ng picture ng bata at pangalan. Siguraduhin nakasulat ang mga numerong isa hanggang labindalawa ng malinaw. At mayroon ding mga marka para sa bawat minuto. Gagawa tayo ng mga kamay ng orasan, isang maikli para sa oras at isang mahaba para sa minuto. Gupitin ang mga ito. Oras na para ilaminate ang mga bahagi ng ating orasan. Maaari tayong gumamit ng laminator o self-adhesive laminating sheets. Ilaminate ang mukha ng orasan pati na rin ang mga kamay upang ito ay tumagal at hindi masira agad. Gupitin ang nakalaminate na orasan at mga kamay. Huwag kalimutang mag-iwan ng kaunting espasyo sa gilid upang hindi maalis ang laminasyon. Oras na para ikabit ang mga kamay sa orasan. Gamit ang isang puncher, gumawa tayo ng maliit na butas sa gitna ng orasan at sa dulo ng mga kamay. Ipasok ang isang brad o paper fastener sa mga butas upang maikabit ang mga kamay sa mukha ng orasan. Tiyakin na maluwag ang pag-ikot ng mga kamay upang magamit ang orasan. Subukan natin ang orasan. Iikot natin ang mga kamay upang siguraduhin na gumagalaw ang mga ito ng maayos. Ngayon, mayroon na tayong sariling laminated na orasan na handa ng gamitin. Ang proyektong ito ay hindi lang masaya, kundi magtuturo rin sa mga bata kung paano basahin at intindihin ang oras.